Ang headlines noon, history ngayon dahil bilog ang balita. Anong atin dyan, Pops Lloyd?
Tumatalpak ka ba, Pops J?
Hindi.
Pwede tayong paturo doon sa ating floor director, oh, si Mike.
Marunong ba yun?
Diyan napupunta yung kalahati ng sahod niya.
Nako.
Pero andito pa rin siya. Mga Paps, hindi alam kung kailan at saan o sino ang unang nagpauso ng salpukan ng mga manok. Pero may mga tala na meron na raw noon pang mga panahon ng mga sinaunang Grego. Pero mga Paps, sa Pilipinas, mas nauna pa sa relihiyon na Kristyanismo ang sabong. Gaano katagal? Nung dumating sila Magellan sa Pilipinas noong 1521, sa tala ni Antonio Pigafetta, eh may nakita raw siyang mga nagsasabong at may pustahan pa nga raw. Ba? Sa mga lumipas na siglo, naging bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ng mga katutubo ang sabong. Sa katunayan, isang buong chapter ng Noli Me Tangere ang inilaan ni Jose Rizal tungkol sa sabong. At pag binasa mo ay napakadetalyadong paglalarawan niya mula sa pisikal na espasyo hanggang sa asal ng mga tao doon, eh, alam na alam niya talaga ang sabong at ang kulturang nakapalibot dito. Pero ang sabong at ang alaala ni Rizal, eh, magkakaroon ulit ng issue noong 1948 nang pirmahan ni Pangulong Elpidio Quirino ang Republic Act 229 na pinagbabawal ang karera ng kabayo, hay-alay at sabong sa araw ni Rizal, December 30. At ang lumabag at ay may kulong na 6 na buwan at multang 200 piso. Pero kung may isang pangulong nagkaroon talaga ng batas tungkol sa larong ito, yan ay walang iba kundi si Apo Ferdinand Marcos. Noong ikalawang taon ng martial law, nilagdaan niya ang Presidential Decree Number 449, otherwise known as the Cockfighting Law of 1974. Ang batas ay nagtatakda ng mga regulasyon, operasyon at pag-aari ng mga sabungan. Dito, nasabi, isang sabungan lang daw ang pwedeng itayo sa kada munisipalidad at pwede lang magtalpakan, Mike, tuwing linggo at pista opisyal. Ngayon, nagawa pa rin sumabay sa digital age ng sabong. Kaya mga paps, ano bang national sport ng Pilipinas? Sipa? Basketball? Pero kadalasan, hanggang riot lang inaabot sa mga nagkakainitan sa court. Sa mambiro, kung misteryosong pagkawala lang ng 30 sabongero ang pagbabatayan, nako po, mukhang sabong ang ating pambansang laro. At yan ang headlines noon, history ngayon. May replay ang tadhana. Dahil bilog ang balita.